Panginoon, pakinggan mo ang aking panalangin sa umagang ito. Ikaw na aking hari at aking Diyos, Ikaw lamang ang dinadalanginan ko. Sa simula pa lang ng araw, itinatagubilin ko na sa iyo ang aking puso, ang aking pag-asa at ang lahat ng aking gagawin. Sa bawat paghinga ng umaga, naririnig mo na ang aking tinig at nakikita mo ang aking katahimikan. Sa katahimikan na ito, naroon ang pagsamo ko, Panginoon. Tulungan mo akong magpatuloy sa ilalim ng iyong gabay.
Hindi ka natutuwa sa kasamaan, O Diyos ng katuwiran. Ang mga palalo at mapagmataas ay hindi makatatayo sa iyong harapan. Galit ka sa mga gumagawa ng kasamaan at winawasak mo ang mga sinungaling at mapanlinlang. Ngunit ako, sa iyong dakilang habag, ay makalalapit sa iyong banal na tahanan. Sa iyong templo ako'y luluhod, may takot at paggalang sa iyo. Hindi dahil ako'y matuwid, kundi dahil ikaw ay tapat at mahabagin.
Gabayan mo ako, Panginoon, sa iyong katuwiran. Ilayo mo ako sa mga bitag ng aking mga kaaway. Ituwid mo ang landas na aking lalakaran. Sa paligid ko'y may panlilinlang, may masasamang hangarin, may mga salitang puno ng pandaraya at kasinungalingan. Ngunit ikaw, ang aking liwanag sa dilim, ang aking daan sa gitna ng kaguluhan.
Ipahayag mo, O Diyos, ang kanilang kasalanan. Hayaang bumagsak sila sa sarili nilang mga panukala, sapagkat sila'y naghimagsik laban sa iyo. Ngunit ang mga nagtitiwala sa iyo ay magagalak. Pupurihin ka nila magpakailanman dahil sa iyong pagtatanggol at pagmamahal. Luluwalhati sila sa iyong banal na pangalan, at ikaw, Panginoon, ay magpapala sa matuwid, gaya ng kalasag, babalutin mo sila ng iyong kagandahang loob. Amen.